So ayun guys, nandito tayo ngayon sa uh, Kaya Homes, uh, kung saan uh, nag-apply po si vlogger bilang labor. Oo, ito. So naghahanap-hanap tayo ngayon, ikot-ikot ng ma-applyan, pero okay naman. At least hindi sayang yung araw natin ngayon. Uh, nakadali tayo. Perfect. Nandito pala ako sa kabila. <coughs> Pala ako sa kabila ah. So, uwi na tayo ngayon para uh, mag-relax para bukas. Ah, Lunes pala, para mag-umpisa tayo sa Lunes pa pasok. Yun oh. Yun, at least kahit papaano tanggap tayo. Buenas pa rin si vlogger kahit ganun. Kahit papaano nakadali pa rin. Nasiraan pa ako ng motor kaganina pero okay lang kahit papaano. Sinuwerte pa rin. Pasok. Yun yun. Ah, please pa. Ito po yung village na kung saan ano, uh, nung nag-umpisa pa lang to, nag-apply na rin ako dito kaso hindi pinalad. John! Pasok na ako sa Lunes!
Ha?
Pasok na ako sa Lunes.
Oo.
Ito na, hayahay ka na no. Nandun ang banat mo <laughs> Ayun, nakachamba rin kahit pa paano kahit.
Hanggang mga tayo.
Doon, kila ko, kila kulit.
Ha?
Kila kulit.
Pintol?
Oo. Kahit ano, kung ano meron. Kung, kung weather, di weather. <laughs> Weather, weatheran. <laughs> Pwede na yan, kahit ano meron dyan. Kahit ano na yan.
Pero ang ano dito, dapat hindi ka malilate.
Ha?
Hindi ka malilate dapat dito.
O, ano oras pasok?
Dapat mga six, six thirty.
Nandito na.
Pwede ka na ako.
Papunta na.
Oo.
Oo, okay lang. Sasabay na ako sa mga kapitbahay ko.
Oo.
Ito, ang ganda ng trabaho. Maganda pala pag mason, hayahay lang ah. Ah. Oo, ngayon lang. Pagbuhos, pagod din.
Wala, hindi mo gano'n sa pagbuhos.
Ganyan lang.
Oo.
Oo, panalo ko laban mo.
Oo nga.
<laughs> Hayahay ka lang. Ayos ah.
Papasarap kung sa pakyawan.
Panalo. Ay, ito, arawan.
Oo.
Ah, yung buhos, ano? Pakyawan?
Oh, may pakyawan na buhusan.
Ah, pinapakyaw nila. Sis,
Ano mamaya dyan, oh? May buhos mamaya.
pagka mag-a-apply ka ba ng kontrata, kanino ka ano sa opisina?
Oo.
Oo, ano pita?
<clears throat> Kaya porman ka muna.
Ah, sa foreman. Pwede ako sa ganyan, boy, oh, sa steel window.
Oo. Saan?
Ito, gumagawa ko sa probinsya nito.
Oh, ayan mo, porman. Pero may taga, may nagkakabit yan eh.
Kaso meron na nagagawa niya, admin, oh.
Oo. May nagkakabit yan eh.
Pa may nagpapasok sa akin niya dati, admin, kaso nga lang. Nung nakaraan na pumasok ako dito, kwan pa, walang bakante.
Yan, taga-Hibon. Taga doon din yun. Pagparo.
Oo, yun.
Hmm. Taga-Hibon.
So, ayun, isang swerte ang, ang dumating sa pagtawag sa akin ng aking kaibigan. Ayan, kasamahan ko po yan dati sa, ano, kay Jumer. Uh, uh, na, na, ah?
Nakita mo si Buwal.
Hindi.
Ano siya, nagpipinto din.
Oh? Sila ano, nakita ko doon, lahat ng mga kapitbahay namin nandyan.
Kita mo?
Oh, sabi niya, ano, wag ka,
Ano, yung, yung maliit. Yung kano ni Tisoy.
wag ka na mag, ano, wag ka na pumasok. Oh, si ano, si Pipoy.
Yung maliit. Oo.
Oh, nandyan, nakita ko.
Yung maliit yung Buwal. Nagpintor din.
Nandiyan, nakita ko sila. Buti nga, swerte. Lakad-lakad ako eh. Oo, sabi niya, uwi ka na. Bukas, ano na, sisingin.
Mabuti nakita mo ko rito.
<laughs> Oo nga, eh, sakto. Alam mo ba, naglalakad lang ako gano'n. Sabi ko sa gwardiya kan, sir, ano lang, hanapin ko na lang, sir. Ano na lang, iwan ko na lang yung motor para kung sakali may gawin akong masama, di ba?
Oo.
Hindi ako makalabas, di ba? Buti pumayag. Sabi niya, may I D ka. Wala akong dalang I D.
Ay, ay, pwede.
<laughs> Ha?
Ay, yung ma-apply nga mo, ay lang binigay ko eh.
So, yung buti, at, at least kahit pa paano, pasok na si vlogger, di ba? Boy, sibat na ako, boy.
Oo.
Kasi didiskarte pa ako pangkain sa vulcanizing.
O, sige. Dito ka dumaan, oh.
Ah, meron daan dyan.
Ayan, oh, yung kalsada na yan.
Tapos, diretso, pagdating doon, liko na.
Ayan, oh. Ano yan? Tabang.
Ah, okay, okay, okay. Thank you. Uwi, ana.
Ah, baka naglalakad. Magbablog ka, oh.
<laughs> Tapos uli na ka ng gwardiya, no? <laughs>
Ang sabi ng gwardiya. Eh.
Ano ginagawa mo? Praning ka ba? <laughs> Yun, no, patok. Yan, awa ng Diyos, tayo pinalad sa pag-apply natin. So, makakaumpisa na tayo. Let's get it on.